Magandang araw mga idol, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga idol. So for today's uh, video mga idol, wala muna tayong hunting kasi uh, pahinga muna tayo kasi ganba na. Kaya naisipan ko na lang mag, ano, mag-content ng uh, kung ano yung mga iba't ibang uri ng mga laruang hang, laruang dihangin dito sa atin. So itong mga nasa makikita nyo ngayon mga idol, ito yung mga basic lang na mga ano, mga laruang dihangin. Kung baga gawang Pinoy lang to kasi meron ding mga laruang dihangin na uh, gawa sa ibang bansa. So mas malupit yung mga gawa sa ibang bansa. Pero di naman pahuhuli itong mga ano, mga gawang Pinoy. So ang una kong ipapakita mga idol ay ito. Legendary talaga to mga idol. Uh, simula bata ito, ito talaga yung kinalakihan ko. Ito siya mga idol. Yan. Estrella Estrella foot pump na ano na na yung bumabumba. So dito yung pangbumba niya, kaso uh, hiniram. May humiram sa akin dito tapos hindi na hindi na nabalik. Pero ito yung ano, yung talagang uh, laruan noon. Oh, mga sinaunang laruan to. So bolt action. Yan, bolt action. So open sight lang to mga idol. So open sight lang to. So laruang dihangin na Estrella Parco. Siguro nasa nasa mga mahigit forty years na to mga idol. Ang tanda nito nasa mga forty years na. So makikita naman sa mukha. Tingnan nyo yung tingnan naman yung mukha niya. Yan, talagang. Pero may may sira to mga idol. Kulang ng part sa loob, pinaayos ito sa atin kaso may kulang na ano, pisa sa loob, kaya di pa natin nagawa kasi di pa bumili yung may-ari. So ito yung first first natin mga idol na ano, laruang dihangin. Uh, ito talaga yung mga sinauna noon. So Estrella foot pump. Yan. So yung yung pangalawa kong ipapakita mga idol ay uh, C O two airgun. Ito yung C O two airgun natin dati na Junior Mangyo, uh, yung pinakaunang airgun natin. So ito. Ito siya mga idol. Uh, ginamitan na natin ng Italy o Itali sa guma kasi ano, yung Yung panglock niya sa loob ay natanggal. So yun. Italy na ito mga idol. Parang gawa na rin to sa ibang bansa kasi made in Italy na. Yan. Italy sa guma. So yun, ito yung laruan natin. Uh, ito yung pangalawa nating laruan na ipapakita. Uh, C O two airgun naman to mga idol. Ang ginagamit nito ay C O two. Uh, itong yung nilalagyan ng tangki dito. Kaso, kinonvert na natin siya sa foot pump. Yan, ginamitan na natin ng quick fill tapos yung foot pump natin. So, kita mo nga, kunin mo nga yung foot pump. Alalay. Nandun sa gilid, alalay yung foot pump. Nandun sa gilid. Yan. Yan, para makita nila din ano, kita nila itong foot pump. So, ito. Ito na mga idol yung foot pump. Yan. Ito na yung ginagamit natin dito para para mas ano, mas makatipid kasi mahal na yung yung C O two dito sa amin, mahal yung karga. So nasa siguro nasa one hundred eighty na yung karga ng C O two dito sa amin, tapos ilang shots lang ubos na naman, pakarga na naman. Di gaya sa hand pump na unlimited shots na yung magagawa mo. May silencer to kaso tinanggal, tinanggal ng may-ari kasi binigay ko na to sa ano, sa papa ko kasi nag-assemble ako ng bagong laruan. So may silencer to. So, yan, uh, may scope, uh, three cock, uh, swing type. Yan, swing type. May scope. Kabaypad na para mas maangas tingnan. So pwedeng itago ang bipod niyan. Yan. Yan. So ito yung pangalawa. So C O two airgun. Tapos yung pangatlo natin mga idol ay C O two airgun pa rin, kaso kinonvert na sa P C P. So ito ang pangatlong airgun natin. Yan, napakaganda. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo. Sa woodstock pa lang niya, oh. Yan, sa scope, sa tank, carbon tank. Tapos naka brass barrel. So ito, C O two to dati, Taurus. Uh, Taurus long tank to na C O two. So tapos pina-convert sa may-ari ng may-ari ng P C P. So ginawan lang ng uh, offset, tapos kinabitan ng regulator tsaka uh, tank. So yun, uh, maximum na karga dito mga idol, uh, three thousand P S I, uh, one eight yung output. So yan. So single cock, uh, swing type din, swing type rin to. Yan. So Naka-scope. Yan. Uh, C O two type na kinonvert sa P C P. Ito yung pangatlong unit natin. So para magka-idea kayo mga idol sa ano, uh, magka-idea kayo kung ano yung mga laruang dihangin sa atin sa mga baguhan. So yung panghuling ipapakita ko sa inyo mga idol, kasi apat lang yung yung nandito sa atin. So bali apat lang to. So ito yung panghuli kong ipapakita, itong unit natin. So ito yung unit natin mga idol, oh. Yan. Inborn P C P talaga to mga idol. So P C P talaga. Uh, pagkagawa niya P C P na talaga siya. So swing type. So uh, yan, naka-hammer type. Tapos uh, naka-scope, naka-tank, uh, twenty-four inch C B B barrel, tapos naka-silencer. Tapos naka-bipod kick, bipod ni Sir Sir Chua. Yan. So maximum na karga ko dito sa tank, uh, three thousand P S I, one eight output. Yan. Uh, gawa ni Idol Alog, Alog to, Alog T V. So yun. Uh, bali ito lang muna yung ano, ma-share ko sa inyo na mga laruang dihangin dito sa Pilipinas, kasi ito lang yung mga meron tayo. So sa accuracy naman mga idol, uh, sa performance naman ng mga airgun na to, uh, unahin natin itong foot pump natin. Kasi ano, open sight lang to. So siguro mga minimum na target dito nasa fifteen to twenty meters. Nakakatama pa to kasi makikita mo pa yung target. Yan. Tapos wala kang gastos dito kundi bala lang kasi uh, pump ah, ano, di bomba nga siya, di bomba. So dito naman sa C O two natin na ginamitan na natin ng hand pump, uh, maximum na karga natin dito ay one four P S I. At ten M P A, equivalent siya sa one thousand four hundred P S I. So minimum shots natin dito, kayang-kaya niya ten shots. Uh, sampung solid na shots yung kaya. Pinakamalayong kayang targetin, thirty-five meters. Kayang-kaya pang tumama. So yan. So sa mga nagtatanong. Tapos ito namang converted uh, P C P natin, uh, C O two na kinonvert sa P C P. Yan. Kasi regulated na siya, may tangki na. Uh, yung accuracy nito, tumatama to kahit sa fifty meters, sixty, seventy meters, kayang-kaya. Depende na sa shooter yon kung talagang kabisado niya yung unit. Yan. So Ganon yung mga performance nila. So dito naman sa personal unit natin mga idol, ah, ito kasi inborn P C P to. Ah, naka, naka one eight P S I din to na output. Tapos twenty-four inch na barrel. So pinakalamalayo kong tinarget dito mga idol na tumama ako, nasa mga one hundred meters yung tinarget ko. So yun. Ah, pero sa hunting, payo ko lang sa hunting mga idol. Kung yung mga malalayong target, ah, tapos mahirap pulutin, huwag nyo na lang birahin kasi sayang din. So, kaya ako minsan, yung mga malalapit na lang yung ano, yung binibira ko. So yun. So sa presyo naman mga idol, para may idea na talaga kayo kung gusto nyong magkaroon ng mga ganitong alaga. Sa presyo naman ito, ah, itong ganitong foot pump sa ngayon, sa pagkakaalam ko ay nasa six thousand to seven thousand ang brand new nito sa ngayon. So depende na sa inyo kung ganito yung ano gusto nyo. Tapos itong C O two naman, ah, pagkabili ko nito dati, ah, complete set na, may silencer, ah, scope, tank. Tapos itong laruan ay nabili ko ito sa halagang thirteen five. Yan. Dati, dati, matagal na, mga siguro mga, ah, apat na taon na. So ito namang isa, yung kinonvert sa P C P, medyo malaki yung ginastos ng may-ari nito kasi talagang ginastusan niya to. Sa Woodstock pa lang, pinagawa niya ito kay, ah, sa Iloilo yata to pinagawa, kay Idol, Idol Dayal yata. Yun. Tapos naka carbon tank. Medyo mahal din to, carbon tank kasi. Tapos naka D B B R barrel kay ni Sir Romel Melendres. So yung scope niya, Discovery na H T six twenty-four by forty-four. Yan. So siguro ang inaabot ng may-ari nito mga idol ay nasa, uh, mahigit kumulang nasa twenty-five K siguro yung gastos niya dito. Yan. So yun mga idol, para magka-idea kayo. So ito naman unit natin mga idol. Yung gastos ko dito, hindi ko na lang sasabihin kasi nanonood yung commander ko. Kasi yung sabi ko dito ay ano lang to, gastos ko dito. ten K lang. ten K lang yung gastos ko dito. So yun. Ah, ah, sa mga may balak at sa mga gustong bumili, uh, uh, bilhin nyo lang kung ano yung gusto nyo para mag-enjoy kayo. So sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, um, marami pong salamat sa inyo. Uh, kahit bihira na tayo makapag-upload kasi sobrang busy na talaga mga idol. Uh, pero pipilitin pa rin natin. So yun, uh, ito yung mga iba't ibang uri ng laruang dihangin dito sa atin. So sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please hit like, subscribe at bell na rin pa mga idol para updated kayo sa mga bagong videos natin. So yun mga idol, maraming salamat.